Salita ka na.
Hello po mga bro, mga sis. Yan, nadalaw daw po kami sa eskwelahan ni Inday, yung nagsama po rito, pamangkin ng aming kumare.
Pamangkin ng aming kumare at tsaka si Teacher Emeline.
Nagsama po sa amin dito sa Pilar. San Pedro Elementary School.
Yan. Yan na sila. May dalawa ng anak. <laughs> Yan.
Go! Ayan, gaganda ng kambing, oh, tataba.
Ang ganda ng kambing, oh. Dandan, ang ganda ng kambing, Dan.
Ayan, les, oh. Oh.
Mm.
San Pedro Elementary School. Ay.
Okay na, nakuha ko na. Yan, pasok na.
Oh, ang ganda.
Pasok ka na, Day, sa school mo, Day.
Dito ka nag-aral, Day, dati? Oo, tayo ka dyan dito. Grabe ito. Lakas ng agas ng tubig, ah. <laughs>
Mamaya tayo, picturean mo ko dun mamaya, ha.
Oh, ayan.
Tsaka doon, oh.
Ayun, oh. Dito po nag-aral si Inday na aming kasama. Ito, buli, oh.
Enday Justin.
Ayan, buli, no?
Buli.
Buli tsaka nyug. I love, ano?
I love space. Ano yan? San Pedro Elementary School. Di ba ka maano tayo, may tuta.
Hindi yan. Oh, ibig sabihin, ano? I love San Pedro Elementary School.
Yan.
San Pedro Elementary School.
Shout out po sa lahat ng aming subscriber. Hindi ko na po kayo kailangan isa-isahin. Paki-like and share and comment po. Paki-pindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. God bless po. Ingat po tayong lahat.
I love
Yan. I love San Pedro Elementary School.
Elementary School. Yan ang ibig sabihin, no?
Oo. Ayan, mga bro, mga sis. Dito kami sa school ni pinagtuturoan dati ni Mari sa kanilang probinsya. Sa San Pedro Capiz Elementary School. De!
Ayan. Kita-kita sila. Nagkakatawanan. Ayan. Ayan si Ronaldinho.
San Pedro Elementary School. Ayan. Tara. Hello po, ayan. Dito po kami ni Sis LIZA sa ano, San Pedro. Ayan.
School.
Barangay San Pedro. Ito po ang kanilang eskwelahan. Ano pa rin po ito, Pilar Capiz pa rin. Andun po yung mga kasama namin yan, yung dati pong mga nag-aaral dito. <laughs> May dalawa ng baby. Dalawang Junakis na. Ayan, ayan po mga bro, mga sis, ayan, oh. Wow, ang ganda oh. I love San Pedro. Ayun, nandun sa loob. Ito naman, San Pedro Elementary School.